Sa loob ng Combat Center, nang makumpleto na ang lahat ng mga pangunahing pinuno ng labanan, sinimulan agad ni Zhu Zheng ang pagpupulong. Isang kumpas ng kanyang kamay sa holographic display ang nagpakita ng tatlong pulang marka sa mapa. Ipinahayag niya na may natukoy silang tatlong grupo ng kalaban sa baybayin. Ayon sa kanilang intelihensya, tiyak na nila kung sino ang kanilang mga kakaharapin. Una, itinuro niya ang Huazu City at ipinaliwanag na may naispatan silang mga puwersa sa karagatan malapit doon. Ang mga puwersang ito ay mula sa isang grupong Ronin na kilala bilang Jidao Demon na nagmula sa mga dagat malapit sa Japan. Ipinaliwanag niya na ang grupong ito ay binubuo ng mahigit 500 mandirigma at nag-operate mula sa Ropefly Island, madalas na lumulunsad ng mga pag-atake sa lupa at sa dagat. Pagkatapos, inilipat niya ang atensyon sa Linhai City at itinuro ito sa mapa. Doon nakita ang sagisag ng eclipse, kasabay ng presensya ng malaking bilang ng kanilang mga mandirigma. Malamang na ang kanilang pangunahing puwersa ay nakabase sa lugar na iyon. Agad na nakatuon ang pansin ni Jiang Yi at Gao Changkong sa Linhai City. Isang matinding determinasyon ang sumilay sa kanilang mga mata. Sa lahat ng kanilang mga kaaway, ang Eclipse ang pinakagustong nilang pabagsakin. Gayunpaman, nang lumipat si Zhu Zheng sa ikatlong lokasyon, nagbago ang ekspresyon ni Jiang Yi. Ipinahayag niya na ang mga puwersang nakapalibot sa Tianhai City ay kabilang sa hindi iba kundi ang Tianlong Pirates, ang pinakamakapangyarihang pangkat ng mga pirata sa katimugang dagat. Ang grupong ito ay may kontrol sa 7 malalakas na armada at nagdulot ng matinding pinsala sa maraming maliliit na bansa sa paglipas ng mga taon. Kahit isa lamang sa kanilang 7 armada ang papalapit sa Tianhai City, kakailanganin pa rin ang isang malawakang operasyong militar upang mapuksa sila. Nanahimik ang lahat sa silid. Sa simula, inakala nilang ang mga reinforcement ng Eclipse ay binubuo lamang ng mga nagkakaisang kriminal at bayarang sundalo. Ngunit ngayon, mas malala ang sitwasyon kaysa sa kanilang inaakala. Samantala, ibang klaseng kalaban naman ang Tianlong Pirates. Binubuo sila ng bihasa at batikang mandirigma mula sa iba't ibang bansa sa katimugang dagat. Sa dami ng kanilang dinaanang digmaan, hinasa ang kanilang kakayahan sa pakikipaglaban, kaya't sila ay isang elite at mapanganib na puwersa. Tumingin si Jiang Yi kay Zhu Zheng. Sa puntong ito, may dalawang posibleng estratehiya silang maaaring pagpilian. Una, hatiin ang kanilang mga puwersa at harapin ang kalaban sa tatlong magkakaibang harapan ng sabay-sabay. Ikalawa, ituon ang kanilang lakas sa isang lugar, pabagsakin ang kalaban doon, at saka lumipat sa susunod na labanan. Sa huli, nasa kamay ni Zhu Zheng ang desisyon. Habang pinag-iisipan ni Jiang Yi ang sitwasyon, may hindi magandang pakiramdam na bumalot sa kanya. Isa sa mga pangunahing target ng kalaban ay ang Tianhai City, at ang katotohanang iyon ay labis niyang ikinabahala. Sa kabutihang palad, inasahan na niya ang posibilidad ng isang pag-atake, at naabisuhan na niya ang mga residente ng Tianhai City ng mas maaga.
Walang dapat ipag-alala tungkol kina Zokir at iba pa, ligtas sila sa loob ng kanlungan. Napakatibay ng depensa nito, kaya't kahit isang buong puwersang pag-atake mula sa Tianlong Pirates ay hindi sila masisira. Gayunpaman, ang kaligtasan ni Xiao Honglian, Xingchan, at Chen Jingguan ay ganap na nakasalalay kung susundin nila ang kanyang mga tagubilin. Sa kabila ng seryosong sitwasyon, nanatiling kalmado si Zhu Zheng sa harap ng tatlong hakbang na pag-atake. Nang marinig niya ang mga pangalan ng mga puwersang sumasalakay, napangisi siya sa kanilang kapalaluan. Hangal ang Tianlong Pirates kung iniisip nilang kaya nilang salakayin ang Huaxu Kingdom at makaalis ng walang kapalit. Sila ay mapupuksa, ngunit pagkatapos lamang alisin ang iba pang banta. Matalas ang tingin niyang ibinaling kina Jiang Yi at Gao Changkong bago magbigay ng mga utos. Dahil si Jiang Yi ang may sakop sa Tianhai City, pinakamainam na siya ang manguna sa Tengu Team upang wasakin ang mga pirata. Ito ay isang desisyong nagbigay sa kanya ng kapanatagan, kahit malaki ang bilang ng mga pirata, hindi sila kasing delikado ng Eclipse. Ang Eclipse ay binubuo ng mga piling mandirigma, habang ang mga pirata ay mas madaling pabagsakin. Pinili ni Zhu Zheng ang misyong ito para kay Jiang Yi batay sa kanyang kakayahan at kung ano ang kaya niyang gawin. Walang pag-aalinlangan, tinanggap ni Jiang Yi ang utos. Sunod na lumingon si Zhu Zheng kay Gao Changkong. May natukoy na mga puwersa ng Eclipse sa Linhai City, kaya't siya ang inatasang pamunuan ang Samsara Team laban sa kanila. Gayunpaman, binigyan siya ng babala na huwag makipaglaban ng harapan. Tumango si Gao Changkong bilang pagsang-ayon sa misyon. Sa dalawang pangkat ng kalaban na may mga nakatalagang target, iisa na lang ang natitira, ang Jidao Demon sa Huazhou City. Itinuon ni Zhu Zheng ang kanyang tingin kay Tu Yunli at inatasan siyang dalhin ang 500 Yanyun Guards upang salubungin ang mga ito. Mabilis na pinag-aralan ni Jiang Yi ang kahulugan sa likod ng codename ni Tu Yunli. Iniisip niya kung may kaugnayan ito sa Zhurong, ang Diyos ng Apoy, na maaaring may kinalaman sa kanyang kakayahan. Ngunit agad niya itong itinapon sa isip, napakasimple ng hinuha. Katulad ng paggamit niya sa pangalang Chaos upang maitago ang kanyang totoong kakayahan, maaaring maling akala lamang ang palayaw ni Tu Yunli. Kalahati ng mukha ni Tu Yunli ay nakatago sa ilalim ng kanyang royal robe, kaya't mahirap basahin ang kanyang ekspresyon. Ngunit sa kanyang mga mata ay namamalas ang matinding determinasyon. Walang pag-aalinlangan, tinanggap niya ang misyon. Sa sandaling iyon, lumapit si Lan Xincheng na may pag-aalala. Itinanong niya kung mananatiling ligtas ang Blizzard City kung aalisin ang Yanyun Guards mula rito. Ang lungsod ay nasa ilalim ng mahigpit na kontrol ng militar, at bawat sundalo ay may tiyak na ruta at responsibilidad.
Ngayon, aalis na ang nangangasiwa sa depensa nito, kaya't paano na ang seguridad ng Blizzard City? Nagpahayag ng kanyang pag-aalala si Lan Xincheng, ngunit agad na tumugon si Zhu Zheng ng walang pag-aalinlangan. Nakahalukipkip ang kanyang mga kamay sa mesa habang nagsasalita ng may matibay na determinasyon. Sa sandaling iyon, ang pinakamalaking banta na kinakaharap nila ay ang pananakop ng mga dayuhang puwersa. Kailangan nilang manalo sa digmaan, anuman ang mangyari. Matibay ang depensa ng Blizzard City. Kahit pa nawawala si Zhurong kasama ang 500 Yanyon Elites, hindi ito magiging malaking dagok sa sitwasyon. Bahagyang kumunot ang noo ni Lan Xincheng. Sandali siyang nag-isip sa sinabi ni Zhu Zheng ngunit sa huli, piniling huwag nang magtanong pa. Kapag ang isang pinuno ay nakapagdesisyon na, hindi na nararapat na patuloy itong kwestiyonin. Ang isang matalinong opisyal ay alam kung kailan dapat umatras. Biglang ipinalo ni Zhu Zheng ang kanyang palad sa mesa. Napuno ng pangangailangan at pagmamadali ang kanyang tinig. Kailangan nilang kumilos agad bago lumawak ang pinsala. Hindi nila maaaring hayaang makarating ang kalaban sa puso ng Central Plains. Walang pag-aalinlangan, sabay-sabay na tumayo sina Jiang Yi at ang iba pa. Buong determinasyong sumagot ang kanilang mga tinig, nagpapatunay ng kanilang paninindigan sa utos. Wala nang dapat aksayahing oras. Agad na lumabas ng silid sina Jiang Yi, Gao Changkong, at Tu Yunli. Habang lumilipas ang oras, patuloy nang sumusulong ang mga kalaban patungo sa mga baybaying lungsod. Kung hindi sila kikilos agad, libu-libong inosenteng buhay ang nasa panganib. Paglabas nila, agad na tinawagan ni Jiang Yi si Zokir, na nasa Tianhai City. Gabi na noon kaya inabot pa ng ilang segundo bago ito sumagot. Nang makita ang pangalan ni Jiang Yi sa kanyang screen, saglit siyang nagulat. Sa malaro ngunit inaantok na tono, tinanong niya ito kung bakit ito tumatawag sa 10 oras ng gabi. Ngunit bago pa siya makatapos sa kanyang pang-aasar, agad siyang pinutol ni Jiang Yi, halatang may matinding pangangailangan. Binalaan niya ito na nasa panganib ang Tianhai City. Bumalik na ang eclipse at paparating na ang gulo. May grupo ng mga pirata na nasa baybayin na at anumang oras ay darating. Sinabi niya kay Zokir na manatili sa loob ng bahay at agad na bumaba sa basement. Walang sinuman ang dapat lumabas. Siniguro rin niyang papunta na siya roon kaagad. Hindi na nag-aksaya ng oras si Jiang Yi. Matapos ipaliwanag ang sitwasyon, agad niyang tinapos ang tawag. Pagkatapos noon, isa pang numero ang kanyang tinawagan, si Chen Jingguan sa Chaoyu Base. Dahil mula sa dagat nanggagaling ang mga kalaban, malamang na unang targetin nila ang daungan malapit sa Chaoyu Base. Hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa. Gusto niyang malaman ang kasalukuyang sitwasyon at kung handa na ba sila para sa labanan. Ayon kay Chen Jingguan, nailikas na ang lahat ng tao at nailagay na sa ligtas na lugar ang mahahalagang supply. Ang natitira na lang sa pantalan ay ilang malalaking container na sadyang mahirap ilipat. Tumango si Jiang Yi bilang tanda ng pagsang-ayon. Mabuti.
Manatili kayong nakatago at hintayin ang hudyat ko bago kumilos. Matapos ang tawag, umikot ang kanyang paningin. Napagtanto niyang silang tatlo na lang nina Tu Yunli at Gao Changkong ang nasa elevator. Saglit niyang tiningnan ang dalawa pero nag-alinlangan siyang magsalita. Hindi siya ganoon kakilala ni Gao Changkong at bihira lang din siyang makipag-usap kay Tu Yunli. Sa tingin niya, hindi na kailangang basagin ang katahimikan, mas mabuting pagtuunan ng lahat ang kanilang tungkulin. Ngunit, pinili ni Tu Yunli na putulin ang katahimikan. Sa matatag na tinig, sinabi niyang agad niyang pupuksain ang mga tulisan sa Huazhou City. Kapag natapos na niya yon, handa siyang sumuporta kung kinakailangan. Sinabi rin niyang kung mahihirapan si Jiang Yi, mas mabuting umatras muna ito at hintayin ang mga reinforcement. Okay, sagot ni Jiang Yi ng kaswal. Kapag kailangan ko ng backup, tatawagan kita. Biglang ngumiti si Gao Changkong, na tahimik lamang kanina. Ngunit imbes na tumugon kay Tu Yunli, lumingon ito kay Jiang Yi. Umaasa kami sa iyo sa huling labanan laban sa Eclipse, wika niya. Ikaw lang ang may kakayahang kontrahin ang mga propesiya. Kung wala ka, magiging mas mahirap talunin ang Eclipse. Narinig ni Jiang Yi ang dituwirang mensahe sa kanyang mga salita. Naalala niya ang sinabi noon ni Deng Yuanbo, hindi tunay na nagkakaisa ang pamumuno ng Blizzard City. Sa kabila ng kanilang pakitang taong kooperasyon, may kanikanyang paksyon ang bawat isa. Hindi man halata, may tahimik na kompetisyon sa kapangyarihan sa likod ng mga desisyon. Ngunit si Jiang Yi ay isang taong nasa labas ng sistemang iyon. Hindi siya apektado ng kanilang politika. Wala siyang pakialam sa mga alitan ng kapangyarihan. Bago pa siya makasagot, nagpatuloy si Gao Changkong. May impormasyon umano ang Iron-Blooded Team tungkol sa Chenlong Pirates. Malalakas ang mga ito, pero hindi sila ganoon kahirap talunin kung wala ang kanilang leader, ang Chenlong King. Dahil sa kakayahan ni Jiang Yi, hindi siya dapat mahirapang harapin ang mga ito. Tumango si Jiang Yi. Alam niyang ang tunay na sukatan ng lakas ng isang kalaban ay nasa mismong laban. Kahit mukhang mahina o malakas ang isang kalaban, hindi siya kailanman nagpapabaya. Alam niyang ang labis na kumpiyansa ay maaaring humantong sa kapahamakan. Paglabas nila, nadatnan nilang nakahanda na ang Tengu Team at Samsara Team. Naghihintay na lang sila sa kanyang hudyat. Wala nang dahilan upang magpaliban pa. Sa isang iglap, mabilis na kumilos ang kanilang grupo at lumabas ng Combat Command Center. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.